Hello guys, this is Francis once again, and today's video is pupunta tayo ng Kawayan. Ayan, eh, kukunin na natin yung helmet natin pina-repaint kay Sir Rodel. Ayan, eh, dati kasi yung A G V ko is nag-i-issue siya ng paint crack. Kaya ngayon pina plain black ko na lang siya. Sana maganda yung uh, resulta ng uh, repaint. Kaya yun, samahan nyo kami guys. And nilagay na rin natin tong S C project natin guys para feel the sound. Kaya hey, samahan nyo kami. Tagal-tagal ng jowa ko. Sound test muna bago pumunta habang hinihintay. Naku po. Oh. <laughs> Feel the sounds. Hindi yun, no?
Kuya, thank you.
Oo. Nanonood ka, ah.
Kung mamaya sa araw nila.
<laughs> Lahat kayo? Meron na tong mga to eh. Akin na nga rod. Yan, ningi daw ng sticker tong mga bulinggit.
Hindi na bomba ka.
Ha? Baka bombahan tayo dito, maingay.
Tito.
Ha?
Thank you po. Bomba. Thank you po. Parang ganda. Thank you po. Thank you po.
Uh-huh.
Tito, try nga bomba.
Sige. Konti lang ah. Yung ganito lang. Hindi masyadong... Kali ka na. Bombahan daw, bomba. Ganun lang ah, huwag mong sasagad.
Dito?
Sige. Sige ah. Yun. <laughs> Tawang tayo mga bata eh, no? Yeah. Yun ah. Saba ah. Ganun oh. Yun. <laughs> Tuwang tayo mga bata. Kayo din, ayaw niya? Nahiya kayo? Shoutout pala sa InDesign sa aming jersey ni Jowa. Yun no, yung helmet niya, ang pangit. Pero kukunin na namin yung A G V. Kaya tara, let's go! Go!
May limit na tayo guys eh. Hanggang one hundred lang tayo. May taga-kurot tagilid.
Huwag kayo iiyak.
Sana all.
At andito na kami sa sentro ng San Mateo. Ang traffic dito guys. Pag rush hour. At papasok na tayo sa Cabatuan. Hindi tayo makabilis kasi may taga-kurot sa tagiliran. Ang cute na mga bata kumakaway sa amin. At kaliwa tayo dito sa kantong ito papunta sa Northern Ground Garage, Cauayan City. Doon tayo dito sa Northern Ground Garage. Shout out kay Sir Rodel. At ito ang mga services na ino-offer ng Northern Ground Garage.
Aga ako.
Wash over, change color, panel repair, buffing and polish, interior detailing.
M M
At hindi na ako nakapag-video kasi lobat na yung camera ko, kaya picture na lang kami ni Sir Rodel.
Twenty minutes later.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
At bago tayo umuwi guys, uh, salamat pala sa humingi ng mga sticker dito sa S M Cauayan. Shout out sa'yo Sir Justin.
Ganda oh, grabe.
Da.
Video mo sana.
Walang ganito sa Santiago, no?
Oo, ganda. Grabe. Oh, sana lahat ganito yung daan.
At ayun na nga, pauwi na kami at dito ko na rin tatapusin ang aking video. Salamat sa panonood. Ride safe palagi. Bye-bye!